Boss Moto Vlog.
twenty twenty-two pa po ang huling update ng kulay ng Mio i one two five na ito. Pero sa lahat ng mga kulay ng Mio i ngayon, ito na yata ang pinaka-cool at astig, kulay puti with touch of cyan and yellow. Itong kulay na to mga bossing ay twenty twenty-two pa po huling nasilayan ito at hanggang ngayon wala pa ring update sa mga naghahanap ng bagong kulay. Malamang hindi sila magpalit dahil maganda naman yung kulay na huling inilabas nila at ngayon eh wala pa po talagang update. Nagpalit sila ng mga bagong kulay sa kanilang mga Mio Fazzio. Tingnan mo lang dyan sa ating YouTube channel, nandiyan yung bagong kulay ng Mio Fazzio. ninety-six thousand po yon mga bossing. Pero ito, mas mababa ng konti mga bossing, no? Nasa eighty thousand to eighty-three thousand pesos depende sa kasa na mapupuntahan mo. Pero same engine lang naman yan ng Mio Fazzio, kung ano yung power output. Same na same po yan, kumbaga hulmahan lang o yung tindig ang nag-iiba dito sa mga motor na ito. It is a one hundred twenty-five c c, four stroke, two valves at kayang sumipa ng nine point five horsepower. Ayos na ayos pang city riding, pang long ride. Yun nga lang sa mga light off-roads hindi na siya capable. Mas halimaw to kung dito mo gagamitin sa city. Pwede mo rin gamitin ito pang trabaho, tipid sa gas dahil fuel injected. At syempre, pag maliit ang makina ng motor mo, maliit lang din ang maintenance. Hindi ka masyadong maggagagastos dito. Langis lang ang papalitan mo dyan, brake pad, air filter, gulong, at kung kailangan mo naman mag F I cleaning, nako, wag mo nang gawin. Isang beses ko lang po ginawa yan dahil ang akala ko noong bumili ako ng Mio i eh, kailangan pa yon. Actually, hindi kailangan ng Mio ng F I cleaning. Sa katunayan, meron akong Mio i one two five, nasa eighty thousand kilometer na mga bossing ang tinatakbo. At isang beses ko lang na pa F I cleaning. Ang kailangan mo lang dito linisin ay ang throttle body. Kaya mo mag-D I Y niyan, meron tayong video niyan sa ating YouTube channel. At pag nalilinis mo naman ang throttle body mo, hindi mo na kailangan ng F I cleaning dahil hindi naman dumudumi ang F I o injector dahil nga bumubuga ito ng gasolina. Imagine ha, walang usok po ang ating Mio i one two five. Stock pa rin po yan, no? Kumporme talaga yan sa paggamit nyo. Siyempre, kailangan talaga malinis kayo, maayos kayong gumamit ng motor. Kompleto kayo sa maintenance, pagpapalit ng langis, huwag niyong papatuyuan. At higit sa lahat, ang kailangan mo sa motor mo, mahalin mo. Huwag tayo maging pabaya sa mga gamit. Okay lang kung medyo madumi, kung araw-araw mo naman ginagamit, pang trabaho mo yung motor. Ang mahalaga dito yung maintenance. Dahil nandyan po ang buhay ng motor nyo, kung gaano itatagal. At kahit gaano man katibay ang motor, kung burara tayo gumamit, wala din. Masisira at masisira agad dahil nga material na bagay lang po ito eh. Pero kung sasamahan mo ng pagmamahal yan, ay sigurado sa'yo makikita kung gaano ka kaingat pag ang motor mo ay luma na, eh sumisibak pa ng mga modelong motorsiklo. Kagaya ngayon, papakita ko sa iyo yung motor ko. Mio i one two five twenty eighteen model at X R M one two five twenty ten model. Imaginein mo, kung naging burara ako, malamang nasa mga bangketa na to o pinagkatay-katay na sa mga junk shop. Ang ganitong mga klaseng motorsiklo na automatic tapos maliit pa yung makina ay panalong panalo to. Lalo na Yamaha pa po yan, napakataas ng value nito sa marketplace. Kahit bumili ka tapos bigla ka magipit, madali mo siyang maibebenta ng hindi ganun kababa ang presyo. Hindi kagaya sa iba na halos fifteen mil lang nabebenta mo na. Ito yung mga ganitong klaseng automatic scooter, lalo na Mio i one two five, bukod sa tipid na sa gasolina, mababa yung maintenance cost, madaling gamitin dahil mababa lang ang seat height, meron pang gulay board, nakapakipakinabang lalo na kung mamamalengke ka, panghatid sa eskwela, pangsundo sa mga anak mo. Eh talagang lamang daig mo pa yung naka-jackpot sa motorsiklo pag ito yung napusuan mo. Hinding hindi ka magsisisi sa reliable na makina, napakatibay. At syempre may lagayan ng coke dyan sa side na yan mga bossing, pwede kang maglagay. Yung iba kasi pa-slant, mahuhulog yung coke, dito hindi. Pagdating naman sa paggamit nito, napaka-basic lang kung ano yung buttons noon way back two thousand sixteen na nilabas yung ganitong M three design. Ganun pa rin po yung mga buttons, walang binabago dito. Pinalitan ko lang ng pang Mio Soul itong right-handed na button para magkaroon ng switch yung kanyang ilaw. Sa susian, traditional, ganun pa rin, at hanggang ngayon, yan pa rin po, ganyan pa rin klase ang kanyang susian. Meron siyang shutter lock para naman may takip pagka ilalak mo na yung motor mo. Hindi basta-basta pwedeng tungkabin yan dahil natatakpan mo yan. Halos pare-parehas lang susian yan. Yung Mio Fazzio, Mio i one two five, Mio Soul nila. Yung Mio Soul, matagal-tagal na rin walang update yon, pero tingin ko mag-update pagka kailangan na. Pero sa ngayon, wala pa pong update dito sa Mio i one two five kung magpapalit ba siya ng kulay o hindi. Sa ibang bansa kasi napakaraming kulay pa na pwedeng makita natin, no? Pero dito sa atin sa Pilipinas, stays the same way back twenty twenty-two, yun pa rin po.